So ayan guys, for today's video, bali meron ako ditong gabi, yan. So tatanim ko yan doon sa may Fishpond kasi may bakante pa doon, parte sa gilid lang. Ngayon, ito ay tatanim ko kasi masarap daw to, sabi sa akin ng pinsan ko. Ayan. So ito ay hindi naman to yung ano, yung makating ano, makating gabi. So masarap daw to eh. So try natin na padamihin. So ayan, bali andito na ako sa may Fishpond. So dito ko na siya itatanim sa may gilid lang. So ito yung ano, yung hindi ko pa natataniman ng gabi. Yung sa kabila ay meron na yon. So ito na lang ng parteng gilid na to. So doon sa kabila na gilid ay meron na yon. So, palibot na yun, meron na eh. So ito naman yung parteng sa kanan. Ito naman yung wala pa. So bali ito yung wala daw na ano, kati na gabi na yan. So ito yung ano, try natin na padamihin. Yung sa kabila, hindi ko alam kung ano yun eh, kung makati yun eh. So kapag dumami yon, so subukan natin para dalawang klase yung gabi dito sa ano, sa Fishpond. So kung masarap to, di padamihin ko na lang to. Yun na lang ang padamihin ko. Pero try natin yung dalawa kung alin mas kung alin ang mas masarap. So ito yung kulay puti to eh. Hindi, hindi, hindi ito yung native kasi ano to, magandang klase yan eh. Yung binigay sa akin. Ayan o. So palibot yan, lalagyan ko. So pag masarap yan, so magtatanim pa ako ng marami niyan pag dumami na yan. So ngayon ay maliit pa naman yan eh. So hindi siya gaano kalaki. So matagal pa yan dumami kasi maliit pa. Mga buwan pa yan bago yan dumami. So magano pa siya, magsusuyo siya. Ano pa yung ano, yung tawag doon, yung sag ano, yung saha. So magasaha yan ng marami kapag malaki na. Sa ngayon ay maliit pa lang yan, kaya hindi pa yan. So lalaki muna yan bago yan magkakaroon ng saha. So yun o. Bali bumaba na nga pala ako guys kasi nahirapan ako kapag nasa taas nagtanim. So sa gilid ko siya nilagay kasi may tubig-tubig kasi yan. Kailangan may tubig-tubig yung gabi. Hindi yung nasa nasa dry, dry na na lupa. So kaya diyan ko nilagay talaga sa may gilid. Ayan, so konti lang yan, isang plastic. Sa tingin ko mga ano yan, mga twenty piraso din. Mga maliliit yung iba. Kasi nga, yun, tatanim ko man lang. Kasi yung mga ano yan, yung mga saha yan eh, yung iba niyan.
So yung iba malaki na. Kahit pa paano malaki na rin yung iba. Ayan, oh, saktong-sakto yung ano, yung binigay sa akin. Mula dyan sa may pinakadulong yan hanggang dun sa may sa may sako. Ayan. So hanggang dun, hanggang dun lang yung tinaniman ko kasi nga uh, sakto lang yung ano, yung gabi na yon. Hanggang doon, hanggang doon lang talaga yung ano, yung yung pagtanim ko. Bale, yung distansya niyan nga pala ay mga kalahating metro yata sa tingin ko. Mga point forty ganon, point forty meter. Hindi, malapit na sa ano, kalahati. Ayun, tapos na. Ganun lang ang ano, ang ginawa ko. Bale, ano lang yan eh, tusok-tusok lang yan sa may gilid. Tapos yun na. So pag madamo na yan, ay linisan ko na lang yan. So ayan, bali tapos na nga pala guys. Bali, uh, ayan, alis na ako dito guys, tapos na eh. Ayan.